Hello guys, magandang umaga, happy farming. Ngayon ay kakatapos lang natin guys magpakain ng ating mga baboy. Ayan. Yan si Bana. Laki na ang kanyang tiyan guys. Si Gina. Busog na, kaya matutulog na ulit. Ito si Kan, payat na guys ni Karen. Pero hindi naman siya masilan sa pagkain guys. Ang problema nga lang dahil, kaya, dahil payat siya ay marami talaga siyang anak. Pero babalik rin yan guys, makaka-recover din yan kapag naiwalay na natin. Guys, nung nakaraang vlog natin ay nabanggit natin na ang plano natin ay i-dispose na natin si Bernadette dahil nawatunaw guys yung kanyang pagbubuntis, hindi natuloy. Pero may nagsuggest sa atin guys na bigyan pa natin ng isa pang chance na mabulugan ulit dahil nagkamali lang tayo ng pagpakain sa kanya nung unang pagbubuntis niya, kaya siya tumaba. Baka sakaling mabigyan ulit tayo ng mabigyan niya tayo ng mga anak kapag binabulugan ulit natin. Ang gagawin na lang natin guys ay idadiet natin siya para hindi na ulit makunan. Yan guys, dito lang natin siya pagdadaanin. Papakita ko sa inyo kung paano ako maglipat ng ating mga baboy dito sa free range area. Okay guys, samahan niyo ako guys. Hmm. Hmm. Dali. Oh, Nick. Nick. Nick, oh. Hmm. Hello. Oh.
Ayaw pang sumama guys dahil nakita niya na agad si Max.
Ay, ah.
Sign talaga yan na magpapabulog na siya. Pero hindi naman siya mahirap ipasok sa free range.
Kanya na pumasok. Pasok na dun.
Napababa na talaga eh, kaya ayaw maglakad.
Oh, magkababa rin yung inahin, ma'am. Yung inahin, magkababa rin.
Kinikilala pa siya ng mga kasama niya dahil ngayon pa lang ulit siya nakapasok sa free range natin. Pero hindi naman sila nag-aaway guys dahil nanay niya rin si Ivana. Ang tunog niya guys ay isa ring sign na magpapabulog na siya.
Sabi ko, sabi ko, ito. Pasyal mo, tumigan mo.
Yun guys, nailipat na natin si Bernadette. At nabulugan na rin siya ni Max. Ang gagawin na lang natin ay idadayet na lang natin siya para maraming mabuo na mga anak. Nagkamali lang kasi tayo nung una guys. Hindi agad natin na-diet, napabayaan natin na tumaba siya.
Usually guys, kapag nagpabulog tayo sa ibang barako ay isang bulog lang ang ginagawa ng may-ari ng barako at hindi na bumabalik para mabulugan ulit ang, ang inahin. Mas maganda kasi guys pag napadalawang bulog pa para masigurado ang pagbubuntis ng inahin. Yan ang kagandahan kapag naka free range ang ating mga baboy at may sarili tayong barako. Dito sa lugar namin guys, kapag nagpabulog kayo sa ibang barako ay kailangan magbayad ng one thousand five hundred. Pero kung wala naman kayong pangbayad ay isang biik ang binibigay sa may-ari ng barako. Malaking bagay rin ang mawawala sa inyong kita kung ganun ang gagawin nyo, lalo na kung marami ang inyong inahin. Kaya mas maganda na may sariling barako kung marami naman kayong alagang inahin.
Guys, ang kulungan na pinanggalingan ni Bernadette ay papahingahin muna natin ng limang araw para matuyo ang lupa at mabawasan ang bakterya. Sa limang araw ay dito rin natin ilalagay ulit si Ivana para dito siya manganak. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Paki-like and subscribe naman guys ng aking mumunting channel para lagi kayong updated sa mga videos na aking i-upload. Maraming salamat guys. Bye bye.